Video natin.
Gulot, sigulot na, sigulot.
Sulat. Yeah, sulat.
Ano?
Ayun. Try mo. Hindi kaya.
Ha? Gising eh!
Hindi kaya. Ba't di mo gisingin?
Gising oh!
Ano?
Ito tulog.
O yan.
Lagyan natin ikaw sa tenga.
Yan mo.
Yung balbas.
Iburot, iburot sa mukha, putang na.
<laughs>
Napakadami mo tato, tinan mo. Ote, ano? Ote, Ote, Neil, Kulot, Bosyo, Francis Bulacan, tapos may star.
Putang ina, ang laki ng otep, oh. Kulot, ayun, laki, oh.
Ay, ito ano.
Putang na yung tatlo, sige.
Francis! Putang ina, nasa braso.
Ito, malaki. <laughs>
Burat.
Yun, oh.
Ayun ho, putang. Facebook bukas yan ha.
Kita-kita, kita-kita mga boss.
Nakatag lahat yan, Facebook. Lagyan natin din sa likod.
Papatay ko kayo bukas, putang na mo.
Yun eh.
Ayun, sa likod. Ayun, tahimik. Tahimik yan.
Jane lalagay natin yan.
J.
Sila, oy, putang na.
Jane lalagay natin. Randy.
Randy.
Tangina mo kasi demonyo ka. Lumabas ka doon, putang na mo. Ako binibisit din eh.
<laughs> Puta mo. Puta mo. Nangihirap ka ng kwarto, ikaw ba nagpalabas? <laughs> Tite.
Tangina nyo.
Tite.
Huwag kayong ano.
Yan.
Eh, para lang.
Pa.
Tama na, putang papahinga na ako.
Oo.
Mahiya ka doon, putang ina niyo, mahiya ka doon.
Sa labas na mga.
Nasa. <laughs>
Tayo mo na kami ka na!
Uy!
Putang ina mo! Mga bubuwan demonyo ka!
<laughs>